Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Narito na nga ang gabi na pinakahihintay ng lahat sapagkat mahuhuli na nga nito ni Marites ang tunay na relasyon nila Lena at ni Rigor na ngayon ay buntis nga. At pagkita nga nito ni Marites na naghahalikan ng dalawang ito ay hindi ito nakapagtimpi at agad na sinugod si Lena at kinaladkad palabas sa kanilang bahay at pinahiya sa kanilang barangay. So imbis na humingi ng tawad ay nagmalaki pa si Lena na luma na daw kasi itong si Marites at dapat nang palitan sa buhay ni Rigor. Sa galit nga nito ni Marites ay talagang ipinahiya niya sa lahat ng tao doon itong si Lena at sinabi na proud pa nga siya sa ginawa niya. Kung kaya't doon ay pinangalandakan niya na ito ay isang pulis, ngunit nanira ito ng kanyang pamilya at proud pa nga siya rito. Samantala, ito naman nga si Chief Espinas ay nahuli na nga daw sa mga ginagawa niya at mapapalitan na ito ng bagong tagapamahala sa selda. Ngunit ang tanging hiling ni Tanggol ay sana mabait ang pumalit dito nang sa gayon ay safe ang kanyang mga kaibigan. Yun ang mga dapat nating subaybayan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo.